Samantala, seguridad sa Roman Catholic Cemetery mas hinigpitan dahil sa inaasahang pagbisita ni Pangulong Rodrigo Duterte sa puntod ng kanyang mga magulang. Mula sa Davao City, alamin natin ang detalye niyan kay Ria Fernandez live.
Audrey, ayon kay Secretary Bong Go, ang Special Assistant to the President, uh, five thirty p m o gabi bukas, bibisita si Pangulong Rodrigo Duterte sa puntod ng kanyang mga magulang dito sa Roman Catholic Cemetery sa Davao City. Pero ngayon pa lang, ramdam na namin yung mas mahigpit na seguridad sa lugar. Sa higit uh, seventy deployed security personnel sa sementeryo, lagpas tatlumpung pulis, militar at barangay tanod ang nakakalat sa paligid ng musoleo nina Don Vicente at Doña Soledad Duterte. Hiwalay pa rito ang P S G na darating bago ang pagbisita ng Pangulo. Pinahihinto naman ang bawat pumapasok sa sementeryo para kapkapan at tingnan ang mga dalang gamit. As of this morning, dalawang kutsilyo at dalawang bolo ang nakumpiska na gagamitin sanang pangkudkod sa nicho at pangtabas ng damo. Dahil dito, muling nagpaalala ang mga otoridad na kung maglilinis ng puntod ay bawal ang matatalim at nakamamatay na bagay. Bawal din sa loob ng sementeryo ang paninigarilyo, alak, sugal, baril, mga alagang hayop, maging ang sound system. Samantala, Audrey, naka-standby naman ang medical at disaster response team, maging ang nine one one ng lokal na pamahalaan ng Davao, at upang makaiwas sa aberya, mainam nila na magsuot ng preskong damit at magdala ng inuming tubig at payong. Sa mga oras na ito, sitwasyon naman tayo sa labas ng sementeryo, Audrey, ang uh, ating sitwasyon dito ay medyo maluwag pa ang daloy ng uh, trapiko dito sa Wireless uh, Hill Cemetery, o Wireless Hill, kung saan tabi-tabi ang uh, mga sementeryo kabilang ng Roman Catholic uh, Cemetery. Pagkababa naman itong uh, Wireless Hill o itong Burol ay medyo makikita na yung build-up sa trapiko, lalo na doon sa Bangkerohan part dahil na rin sa ginagawang kalsada.
Dugay may ko gusto mo hilak po. Lubos-lubos na mga I wanted to cry po. Ay, tabangin ang tao na sa akong ito. O ako na pangayo pa. Kinsa man lang ko.
Ayaw ko, di ko kinahanglan mo pakyas dire. Mama kay maluoy tao. Pilipino.
Layo mo di akong papa kay nagpaatbang mo di ako ba?
Sorry, good.
Hmm. Hindi ko sa mga tao ba? So, na ako'y kuhan ninyo. Sorry, sorry na house kapitan. Ah, kisa may purok leader. Kisa may purok leader ninyo. Kanang hari-hari lang dire, kanang tigas. Kanang kisa may kisa may inyong tuhuan og wala tanan.
Parang artistang sinalubong ng kanyang mga supporters si Davao City Mayor Rodrigo Duterte nang dumating sa B G C Taguig para sa Mad for Change concert kagabi. Nasa sampung libo ang dumalo sa concert, na karamihan ay mga estudyante. Inorganisa ng mga entertainer at atleta ang concert bilang pasasalamat sa pagtakbong Pangulo ni Duterte.
Dapat ito isang concert to convince him to run. But it's turning out to be a Thanksgiving and a pre-proclamation.
Malakas na malakas na si Nag-perform ang ilang singer, gaya nina Jimmy Bondoc, Luke Mejares, Paulo Santos, Tor at Miss Angelica. Dumalo rin sa concert ang mga basketballista sina Marc Pingris, Willie Miller, Cyrus Baguio at Sonny Thoss. Sa kanyang talumpati, inisa-isa ni Duterte ang mga nais niyang gawin sakaling maging pangulo. Pero ang prioridad daw niya ay sugpuin ang ilegal na droga, kriminalidad at korupsyon. Tanggap din daw niya kung makulong siya pagkatapos sa kanyang termino.
Pag ako ang nagpresidente ng Pilipinas, kayong mga durugista, yung araw na yan, magbigti na kayo.
O talagang papatayin ko kayo, dudukutin rin kita. Kung ano, anong ginawa mo sa biktima mo, gagawin ko rin sa iyo.
Nagbiro din siya sa pagkasabay nila ni Vice President Jejomar Binay sa eroplano.
Nagdasal ako, Diyos, huwag mo lang ihulog ito. Kasi ang Vice Presidente nandito. Eh ako pa naman, kandidato pagka-presidente, baka sabihin ni Vice Mayor Binay, binutasan ko yung eroplano para bumagsak.
Dumistansya naman ang alkalde sa umano'y paglipat ng ilang miyembro ng Liberal Party sa kampo niya.
Ayaw ko naman, I, I said, uh, my friendship with Mar has turned sour. But ayaw, kung, kung nandyan kayo sa L P, dyan, dyan na lang kayo. Papanaluhin na lang ninyo si Roxas. Never mind me. I can live a defeat and I can enjoy a victory.
Aminado rin si Digong na babaero siya pero hindi raw siya korap.
Mas gusto ko ang babae kaysa pera. Ngayon, sabihin mo na magkurakot ako. twenty-two years ako mayor ng Davao City. Hindi ko estilo yan.
Sagot pa niya sa mga bumabatikos sa kanya sa social media dahil sa kanyang pambababae.
If you do not want me as president because I have four or five women, then you vote for, marami naman dyan eh. Nandyan si Roxas, uh, economist. You have been, uh, who has been there in the local government. Gusto mo ng maganda na talento, no? Disgrace. You've done a brilliant woman, De Santiago. Kung ayaw ninyo ako, di wag. Kaya ayaw ko rin sa inyo.